Na hindi, hindi maipaliwanag, no? Anong findings po?
Ah, nakita po dun sa ano, ah, nung una sabi baka raw namaga yung
Liver mo.
liver ko.
Okay.
Tapos sinaksakan ako ng gamot ng antibiotic.
Opo.
Tapos nung ano, pina-C T scan ako, nung nakita dun sa resulta, okay naman daw po.
Opo. Okay, kumbaga negative, no?
Opo, wala naman daw po.
Sa kapwa ko naman pong manggagamot, sir, uh, galing ka na, mga tawas-tawas, mga gano'n. Kasi uh, iba-iba ang mga ano namin, karga.
Opo.
May magtatawas, meron talagang sumasabak sa laban, katulad namin.
Opo.
Ano pong sabi po, tatay?
Ayun nga raw po na
Meron ka na ya?
hmm.
Mm, ano pong sabi? May gumagambala.
Hindi ko po alam kung mayroon po o ano. Kasi bigla lang po na sumasakit ang tiyan ko nung una, tapos nagsusuka ako.
Mm-mm.
Tapos yun nga, dinala ko ng asawa ko doon sa ospital.
Opo. Uh, tapatan tayo mga sir, mama. Ito walang takutan tayo.
Hmm.
Hmm.
Kasi marami na akong naengkwentrong ganito. Ayaw kong magbilang ng araw. Pag nagbilang ako ng araw, nagkakatotoo.
Hmm.
Papatay na po ito eh. Ang tanging paraan natin tay,
Opo.
Hmm.
lumapit tayo sa Ama na sana makaligtas ka.
Opo. Opo.
Kasi papatayin ko yung gumagambala sa'yo, pwede ka rin mamatay.
Opo. Opo.
Ito naman po yung dalawang opsyon. Pag pinatay ko yung gumagambala sa'yo, apat po yan eh. Pwede ka mabuhay.
Opo.
Kaya lang oh, nabibilang ko lang sa daliri ko, lahat patay.
Opo.
Kasi napakahirap po, madam. Sana maintindihan nyo ah.
Opo, opo, sige po.
Napakahirap sa mahal natin sa buhay. Sila buhay, tapos mahal natin sa buhay, patay. Di ba ang hirap? Ang ano natin dito, laban ka lang.
Opo.
No?
Nasa Panginoon po ang pagkapit ko po.
Amen.
Hmm.
Uh, so magsisimula tayo, no? May tubig na? Apo Rap?
Mm, naka-prepare na po.
Apo na.
Ay, sige, ito yung
Hanap na lang kayo ng mamaya, may ano si Apo Rap, ang aking kasamang manggagamot din po na mga herbal. Kung ano po yung makita ko sa tao, gagamutin ko ha. Hindi lang po yung ito lang yung pinapunta niyo ako dahil dito.
Opo.
Hindi po. May karga ka rin natin. Dalawa bumibira sa'yo. At yung papel. Masakit ha? O, pipigayin ko ha. Pig pikit lang. O, pipigayin ko. O. Al wala.
Wala naman po.
Wala. O, kabila ha. Kabila. Ito yung sakit doktor. Pipigayin ko ha. Oh. Wala rin.
Wala rin po. Wala.
Yan natin sa papel. Tay, mulat ko muna. Ito, papel lang to ha. Piniga ko yung kamay mo, ay yung daliri ng paa mo na wala pang papel. O pipigain ko na walang papel ha. Sakit doktor. Mm.
Wala po.
Mm.
Wala po.
Wala.
Wala po.
Engkanto. Mm.
Wala po.
Wala.
Wala po.
Kulam. Ah.
Wala po.
Wala. Ito po yung papel. Iipit ko na sa'yo ha. Tingnan natin. Diretso lang po. Diretso lang. Ito lang. Kahit ito lang. Kahit ito lang. Ayan ha.
Mm.
Oh.
Opo.
Sir, tingnan nyo ha.
Opo.
Hmm, napakanipis lang yan. Hindi pwede yung sabihin. Kaya pala nasaktan na po. May pako sa loob. O kaya matigas na bagay.
Opo.
O, ayan po ha. O, binilot ko lang po. Pigain ko ha. O, yupi. No? Yupi. Sakit doktor. Pag ito sumakit, may sakit doktor ka, no? Pikit.
Wala po.
Ah.
Wala po.
Alam mo pinipiga ko?
Opo.
Ramdam mo?
Opo.
Okay. Engkanto. Pikit lang po ha.
Opo. Masakit po. Ay!
Bakit ganun lang po? Hindi ko masyado inaano. Ayan lang po. Ayan lang. Oh. Hindi ko po pinipwersa yan.
Ay!
Pero bakit ang sakit doktor? O, ito ha. Dalawang daliri. Tingnan nyo lang maigi. Oh.
Wala po.
Pipigay ko ha.
Opo. Wala po. Wala po.
Tingnan nyo yung kamay ko.
Wala po.
Wala. Pero bakit dito? Hindi ko pipigay. Na lang po. Para makita nyo pang gagamot ko.
Ay! Sakit po.
Ito po yung kulam. Apat yung bumibira sa kanya at papatayin ko ito.
Opo, sakit po.
Ayan.
Ay!
Satur, Orepo, Teleto Perarotas.
Ay! Ay!
Kung sino gumagambala sa lalaki ito, mag-usap tayo sa espiritu ng Diyos.
Ay! Ay!
Diyos sa lahat, Diyos ang kinakatakutan sa impyerno.
Ay! Ay!
Ang sa Diyos sa Diyos, Kamarelo, sa Bauta Lolo Yaba, Ela, Aom, Pu!
Ay! Ay! Ay!
Tatanggalin mo nilagay mo rito ha.
Ay!
Tatanggalin mo. Tatanggalin mo na.
Opo!
Tatanggalin mo.
Oh! Oh!
Nagkakaintindihan tayo.
Ah!
O may tatanong ako, inggit galit.
Ah!
Nainggit o nagagalit? Ha?
Ay!
Inggit galit.
Ay! Ay! Sakit po!
Na, may tatanong ako sa'yo, nainggit ka, nagagalit.
Ah! Ah! Masakit po!
Aalisin mo na to.
Masakit po! Masakit po!
Aalisin mo pala to.
Ay! Masakit po!
Aalisin mo na.
Masakit po!
Aalisin mo nga.
Masakit po!
Aalisin mo nilagay mo rito ha.
Ah!
Puh!
Ay! Masakit po!
Aalisin mo pala nilagay mo rito ha.
Ah! Masakit po!
Babae po ito. Sige, baklasin mo, dalawang kamay.
Ay!
Sige.
Masakit po!
Demonstrahin mo yung kamay. Sige pa, sige pa.
Ah!
Sige pa, mag-usap tayo pala.
Ay!
Baklas, baklas,
Ay!
Mag-usap pala tayo ha.
baklas. Baklas, baklas, baklas.
Ay!
Tanggalin mo.
Ay! Tang!
Tatanggalin mo na.
Ay!
Tatanggalin mo nilagay mo rito.
Ah! Ay!
Tatanggalin mo.
Ay!
Sagot!
Ay!
Tatanggalin mo. Ha?
Ay!
Puh!
Ay!
Tatanggalin mo nilagay mo rito ha.
Ay!
Nagkakaintindihan.
Ay!
Sagot!
Ay!
Tatanggalin mo na ha!
Masakit po!
Tatanggalin mo na nga!
Ah, masakit po!
Ha? Sige, baklas, baklas, baklas!
Ah, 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 masakit po!
Baklas! Tanggalin mo lahat yan. Pag ito po nayari natin, iipitin ko ulit to.
Ah, ah, ay, ah, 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 ay, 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 masakit po!
Panibago tayong ano, tingnan nyo, kahit anong diin ko wala na po. Basta mag-pray lang tayo ha. Sige pa, sige pa! Babaklasin mo na to. Ha? Ano? Ano? Ano ka mo? Tatanggalin mo na nga.
Masakit po!
Tanggalin mo nilagay mo ha.
Masakit po!
Ito yung reyna po ng ano, mangkukulam.
Ah, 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 masakit po!
Sige, sige, baklas, baklas, tanggalin mo lahat. Yan sa dyan, yan sa dyan. Mag-usap tayo. Mag-uusap pala tayo.
Masakit po!
Mag-uusap tayo.
Ah, masakit po!
Kilala mo lang to?
Masakit po!
Kilala mo lang?
Masakit po! Ah, masakit po!
Uy! Kilala mo lang to?
Ah, masakit po!
Sagot!
Ah, ah, masakit po!
Rexum! Puh! Tanggalin mo lahat yan.
Ah, masakit po!
Sige, tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat. Sige pa.
Ah, sakit po!
Sige pa.
Masakit po!
Ipitan mo si nanay mamaya.
Masakit po!
Okay po.
Masakit po! Ah, ah, masakit po!
Sige pa. Tanggalin mo pala lahat.
Ah, masakit po!
Nagkakaintindihan tayo.
Ah, masakit po! Ay, sakit po!
Sige pa, tanggalin mo. Tanggalin mo.
Masakit po!
Tanggalin mo!
Masakit po!
Sige pa.
Masakit po!
Alimatam.
Ah, masakit po!
Puh!
Masakit po!
Baklasin mo pala ha.
Masakit po! Ah, masakit po!
Nagkakaintindihan. Sagot!
Masakit po!
Tatanggalin mo.
Masakit po!
Tatanggalin mo pala.
Masakit po!
Tatanggalin mo nga.
Masakit po!
Tingin na lang po ako ng bote.
Masakit po!
Kukulong natin to.
Ah, masakit po!
Buti mo yan naman.
Sige pa, sige pa.
Ah,
Yan, yan.
Sige pa.
masakit po! Masakit po!
Sige pa, sige pa.
Masakit po!
Dami nilagay oh.
Masakit po!
Lumot po yan na may tubig.
Sakit po!
Sige pa.
Lumot.
Sakit po! Sakit
Lumot.
Lumot po yan na may tubig.
po! Masakit po!
Lumot na may tubig.
Ah, ah, sakit po!
Pagka tayo, mataas yung ano, dagat, lumalaki po yan. Pagka mababa yung dagat, liliit po yan.
Masakit po! Masakit po! Masakit po!
Sige pa. Tama?
Masakit po!
Tama pala ako.
Masakit po! Ah, ay, masakit po!
Makipag-usap ka sa akin, babae. Tatanggalin mo na.
Masakit po!
Ah. Puh!
Masakit po! Masakit po!
Tatanggalin mo na. Baklasin mo lahat, baklas.
Masakit po! Masakit po!
Sige pa, sige pa.
Masakit po!
Walang iya kay bira kayo ng bira, ha.
Masakit po! Masakit po!
Sige pa.
Masakit po! Masakit po!
Kunti pa.
Masakit po!
Sige pa.
Masakit po!
Marami akong nilagay, kaya hindi natin basta-basta pwede madaliin.
Ah, ah, masakit po! Masakit po! Masakit po!
Sige pa.
Masakit po!
Sige pa.
Masakit po! Masakit po!
Kunti pa.
Ah, masakit po! Ay, masakit po! Masakit po!
Kunti pa.
Masakit po!
May tanong ako sa'yo.
Masakit po!
Gagaling na to.
Oh, masakit po!
Gagaling na to.
Opo!
Opo.
Opo!
Opo.
Bakit kanina pang nakipag-usap sa'yo, ayaw mo ko sagutin?
Ah, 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 oh, opo, opo, oh, oh, ah, ah, hindi ko po alam.
Ang tanong ko, gagaling na to. Ha? Gagaling na. Ha? O, inggit galit. Nainggit ka, nagagalit. Ba't binira mo to? Huwag mo kong inaano.
Ah, ah, opo, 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 oh, opo, oh, opo, opo,
Tanggalin mo lahat yan. Ang tanong, gagaling to. Ngayon na. Huwag niyo papatayin to, ha? Nagkakaintindihan tayo, ha? Kaibigan mo lang to? Kaibigan mo. Bakit ganon? Bira ka ng bira. Babae po ito, ha? Sige, sige, baklasin mo. Usap pala tayo, ha? O, hindi ko masyado nino.
Oh, usap tayo.
Opo. Opo.
Usap pala tayo.
Opo. Opo.
Kailan mo ba binira to?
Opo.
Matagal na?
Ah, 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 oh, ah, oh, ah, ah.
Kailan? Matagal na. Ah, kailan mo pa binira? Matagal na.
Opo.
Papatayin nyo to?
Opo.
Opo, kailan? Kailan nyo papatayin?
Ah, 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 opo.
Hindi na kita iniipitan, ha? Kailan nyo papatay? Malapit na.
Ah, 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 opo.
Ah, ah, malapit na. Tama ba? December eight patay to?
Ah, opo.
Tama. Yun ang pinakita sa akin eh.
Opo. Na, opo.
Huwag niyo anin yung mga tao, ha?
Oh, opo.
Tama rin ba na apat kayo bumira?
Ah, ah, opo.
Ha? O may tatanong ako, kaibigan mo to?
Oh. Oh, ah, ah, opo.
Ha, babae ka? Ha? Bakit binira niyo?
Opo.
Inggit galit?
Oh.
Nainggit? Ha?
Opo, opo.
Naiinggit!
Opo.
Bakit ganon?
Opo.
Sige ba, baklas, baklas!
Opo.
O, ibabalik ko sa ito, ha? Pasensya tayo, ha?
Oh, opo.
Ha? May pamilya ka? Ha?
Hmm.
Babae?
Opo.
May pamilya ka rin? O bakit hindi mo naisip yung ginagawa niyong ganitong mali?
Opo. Oh, oh, opo.
Ha? May pamilya ka pala eh.
Opo.
Paano yan? Papatayin kita. Ha?
Opo.
Ha?
Ah, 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 ah.
Ready ka na rin? Ready ka na sa mangyayari? Ha?
Hindi po.
Hindi. O bakit ginagawa niyo ito sa lalaking to?
Opo. Oh, ah, opo.
Ah, bakit nga?
Opo.
Bigyan mo ako magandang dahilan.
Opo.
Sa inggit lang.
Opo. Opo.
Sa pagkainggit lang.
Opo.
Sige, baklas.
Opo.
Sige pa.
Opo.
<coughs> Huminga tawad sa pamilyang to. Ngayon na.
Opo.
Ngayon na, huminga tawad. Gusto ko marinig.
Hindi.
Opo.
Nasaan ka ngayon? Nasa malayo?
Dito lang.
Ha?
Opo.
Wala ka rito sa, ano, Pampanga?
Opo.
Wala ka? O, nasaan lugar ka?
Opo. Oo.
Nasaan lugar?
Malayo po.
Malayo. Pwede ko malaman pangalan mo?
Opo.
Ha, babae?
Opo.
Ano pangalan?
Opo. Oh.
Ano?
Oh.
Anong pangalan mo?
Opo.
Ayaw mo sabihin?
Oh.
Bakit ayaw mo? Ha?
Oh.
Babae po ito mo.
Oh.
Tama ka, bab- tama babae. Babae ka.
Opo. Opo.
Oh, babae po. Sige, mag magsalita po kayo.
Opo. Hmm.
Ate, alika. Ano yung kausapin mo?
Tanong mo yung pangalan mo.
Sige, para ano, wala ko dito yan.
Para may ano, alika.
Nasa malayo po yan. Totoo, totoo siya sabi niya.
Baka kakilala niyo. Dali na.
Kaya lang, sinungaling to. Wala po talaga sa Pampanga yan.
Bakit mo ginanito ang kapatid namin?
Opo. Opo.
Ano ang naging kasalanan niya sa iyo?
Opo.
O ngayon, umiiyak ka. Sige, magsalita ka. Tinatanong ko ni madam.
Opo.
Matagal mo na itong ginawa sa kanya?
Opo.
Hmm.
Ah, talaga gusto mo siyang patayin.
Apat po yan.
Opo.
Hmm. December eight po.
Nitong hindi naaabot siya sa kanyang operasyon, hindi mo na paaabutin.
Nasa kabangan po. Ah.
Opo.
Hmm.
Papatayin mo po talaga?
Ay, huwag niyo upuin yan, madam.
Pa- papatayin mo talaga?
Hindi ginagalang yung mga ganyan ko.
Mm.
Tagal mo nang pinahirapan.
Opo. Opo.
Pangalan. Bakit? Anong, ano
Pangalan, tanungin mo.
Reyna po mangkukulam yan.
pangalan mo? Anong pangalan mo?
Reyna.
Anong pangalan mo?
Nasa malayo po talaga siya, wala rito sa Pampanga.
Anong kasalanan niya sa'yo? Ba't ka, ba't ginanito mo siya?
Mm.
Anong kasalanan niya?
Ang, ang ano niyan, ma'am, inggit talaga. Tanong niyo, inainggit ka?
Naiinggit ka ba? Naiinggit?
Opo.
Hmm.
May nagpagawa o ano?
Hindi, sila po yung bumira mismo.
Na sila mismo.
Opo. Apat po yan. Grupo yan. Bali yan po yung reyna na nahuli natin.
Opo.
Taga San Miguel.
Pinasama.
Ay! Ay!
Ay, hindi kita na ano, oh.
Ay! Ay! Ay!
Binibitawan ko nga eh.
Ay!
Oh.
Ay! Ay! Ay!
Pagagalingin mo na siya ngayon.
Opo.
Ngayon din.
Hmm. Oh, tingnan niyo po, hindi ko inaano ha.
Ubusin mo. Tanggalin mo lahat ang nilagay mo sa kanya.
Oh. Marami siya nilagay.
Anong nilagay mo sa kanya? Anong nilagay mo sa kanya?
Tubig na may ano po yan.
Lumot.
Yung sinabi ko, lumot.
Tubig lumot.
Tubig, tubig ang nilagay mo sa tiyan niya.
Tubig na may lumot yan.
Lumot.
Opo.
Hmm.
Pati sa paan niya.
Kaya pag
Pagagalingin mo siya ngayon.
Opo.
Lahat, lahat ng nilagay mo, tanggalin mo.
Opo.
Umiyak siya kasi mamamatay din yung mga.
Mangako ka sa amin dahil pinahirapan mo siya.
Opo.
Humingi ng tawad sa kanila. Dahil na, ngayon na, gusto ko marinig.
Lahat kami nagdusa dahil sa ginawa mo.
Sa inyong lahat, ano? Sa inyong lahat, ano?
Ah. Ah.
Humingi ng tawad.
Opo.
Sabi mo ngayon, magsalita ka.
Opo.
Magsalita ka.
Opo.
Yung paghingi ng tawad ang gusto kong marinig.
Opo. Patawad po. Patawad po.
Ilan ang anak mo? Ah, babae. Ilan ang anak mo? Marami?
Oh.
Ilan? Ilan?
Oh.
Tinatanong kita.
Um. Opo.
Pasensya tayo sa may iwan mo ha.
Oh.
Ha?
Oh.
Ah, uh, pakiready na. Nahirapan na po yung pasyente. Napatay na natin.
Oh.
Pag ganyan ko po, eh, ano nyo lang ha. Panginoon kong Jesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa iyo na ikulong ko gumagambala sa lalaki ito hanggang mamatay.
Ay! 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 Ay!
San Ibratri Sakmek.
Ay! Ay!
Anal! Yung takip po, ilapit nyo ha. Pangalan nito?
Arnold po.
Sa ngalan ni Jesus, Arnold, Bal Arnold, balik sa katawan mo.
Arnold po.
Sir, sir.
Po.
Pakiinom mo na po yung tubig na ano. Tapos tatanungin ho natin kung alam niya yung mga sinabi niya, no? Sige po, tulungan niyo muna. Ah, shout out sa lahat. Nandito ko sa Pampanga, kasama ko si Apo Rap.
Ano yan?
Boy.
Ah, yun, yun, yun. Maraming salamat sa mga sumusuporta at patuloy na sumusuporta, lalo na kay Sis Maika, kay Apo Rosita ng Barreto, kagabi magkasama kami niyan. Maraming salamat sa tulong mo at kay Apo Ken, Apo Marwin, mga veteranong, bat veteranong ap, mga team Apo, lalo na sa Team Bacolod.
Ah, paupuin mo na. Upo na lang siya. Upo na lang siya.
Ah, mga taga Bacolod, Team Supremo, kay Brother Carl, kay Judel, at yung sa dalawa. Maraming maraming salamat. Magandang umaga.
Pwede na umupo siya.
Puh!